Si Fyang Smith ay isang halimbawa ng kabataang hindi sumuko kahit hindi siya ginawaran ng medalya o tropeo sa pagtatapos ng senior high school. Hindi niya hinayaan na ang kakulangan ng mga parangal ay maging sukatan ng kanyang kakayahan. Sa halip, pinatunayan niya na ang tunay na tagumpay ay nasusukat sa kung paano hinaharap ang mga hamon sa buhay, sa pagyakap sa responsibilidad at sa kakayahang tumayo sa sariling paa. Pagkatapos ng graduation, hindi na siya umasa sa kanyang mga magulang para sa kanyang mga gastusin. Sa murang edad, pinasok niya ang mundo ng pagtatrabaho upang suportahan ang sarili. Natutunan niyang pamahalaan ang kanyang pera at unahin ang mahahalagang bagay. Ipinakita niya na ang pagiging independent ay posible kung may disiplina at tamang pag-iisip. Hindi lamang para sa sarili ang kanyang pagsusumikap. Malaki rin ang naging ambag ni Fyang sa kanilang pamilya. Bahagi ng kanyang kinikita ay inilaan niya upang tumulong sa mga gastusin sa bahay. Para sa kanya, ang pagtulong ay hindi lamang isang tungkulin, kundi isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at pasasalamat sa kanyang mga magulang. Sa panahon ngayon, marami pa ring kabataan ang umaasa sa kanilang mga magulang kahit tapos na sa pag-aaral. Ngunit si Fyang ay nagsilbing inspirasyon sa kanyang pamilya, mga kaibigan, at kakilala. Ipinakita niya na kaya ng isang kabataan na maging independent basta't may determinasyon, disiplina, at malasakit sa kapwa. Kahit walang natanggap na award mula sa eskwelahan, sa mata ng kanyang pamilya at mga nakapaligid sa kanya, isa ng tunay na panalo si Fyang. Ang kanyang kasipagan, determinasyon, at pagmamahal sa pamilya ay higit pa sa anumang tropeo o medalya. Sa pamamagitan ng kanyang pagsisikap, naipakita niya na ang tagumpay ay hindi lamang para sa sarili, kundi para rin sa ikabubuti ng mga mahal sa buhay. Hindi rin nakalimutan ni Fyang ang mga aral na itinuro ng kanyang mga magulang. Ang pagpapakumbaba, respeto sa kapwa, at pagpupursigi ay naging pundasyon ng kanyang pag-unlad. Kaya naman, unti-unti na ring bumukas ang mas malalaking oportunidad para sa kanya, lalo na sa industriya ng showbiz, kung saan pinapahalagahan ang ugali at asal ng isang tao. Ang pagiging mabuting anak ni Fyang ay nagsilbing sandigan ng kanyang tagumpay. Hindi siya nagpadala sa mga pagsubok, bagkus ay ginawa niya itong daan para lalo pang magpursige. Ang kanyang kwento ay patunay na hindi mo kailangang magkaroon ng medalya o tropeo para masabing matagumpay ka. Ang tunay na tagumpay ay makikita sa sipag, disiplina, pagmamahal, at pasasalamat. Si Fyang Smith ay isang simpleng bayani sa mata ng kanyang pamilya at isang inspirasyon sa maraming kabataan. Sa bawat hakbang niya sa buhay, dala-dala niya ang aral na ang tagumpay ay bunga ng pagmamahal sa sarili, sa pamilya, at sa Diyos.